Oh, oh, oh! Oh!
Hello mga mare, marahay na aga. Tagal-tagal nga akong walang mini-vlog kaya naman tara samahan nyo nga akong ikwento sa inyo ang buong araw namin dito sa loob ng bahay. As usual nga, mag-isa na naman nga akong naiwan dito sa dalawang bata dahil may pasok na nga si Ate Nicole at ang aking asawa.
Pagka
Pagkaalis nga ng dalawa, agad ko na nga kinuha yung tambo para naman makapagwalis at mapagpag ko na nga yung hinigaan namin. Kapag ganito nga mag-isa lang ako naiiwan dito sa bahay, hindi nga ako nakakapaglinis ng maayos dahil hindi talaga nagpapababa ng matagal si Celestine. Mabilis lang talaga ako dyan nagwalis dahil grabe na talaga ang iyak ng bata. Buti na nga lang hindi nga sumabay sa kakulitan si Butchog dahil nanonood nga to ng video sa cellphone. Narga ko nga muna dyan si Celestine dahil grabe na talaga ang iyak niya at inaantok na nga yan. Init na nga rin ako dyan ng tubig dahil papaliguan ko na nga ang dalawang bata para nga makatulog na ang mga ito. Napaliguan ko na nga pala dyan si Celestine at nung si Safer na nga ang susunod na papaliguan ko ay ito na nga ang nangyari.
Oh, oh, oh! Oh!
Papasok na nga kami dyan ng C R nang bigla ngang nadapa si Xavier at nauntog nga ang ulo sa tiles. Hindi naman nga grabe yung pagkauntog ng ulo niya pero grabe nga ang iyak dyan ni Butchog dahil nagulat siguro sa pagkadapa. Ako rin naman bilang nanay at talaga ang lagi kong iniiwasan ang mauntog nga lagi ang ulo ng mga bata. Grabe pa nga ang iyak niya dyan at ayaw nga talagang tumigil at gusto nga ay magpakarga pa nga sa akin. Kaya naman kinarga ko nga muna yan para kumalma nga sa pag-iyak at mapaliguan ko na nga.
Hindi na mag-cry, hindi na mag-cry, hindi na. Saan masakit mo? Saan masakit? Turo mo kay mama ang masakit. Turo mo. Bakit na magbuhat na tayo?
Pinapakalma ko na nga yan dahil mahirap na nga at baka umiyak pa nga si Celestine at dalawa na nga silang kakargahin ko. Nung medyo kumalma na nga sa pag-iyak ay ibinaba ko na nga para mapaliguan ko na. Kung dati nga ang pagpapaligo ko nga dito sa dalawang bata, sinasabay ko nga sila sa pagpapaligo at nasa isang planggana nga lang sila. Kaso kapag ganun yung paraan ang ginagawa ko sa pagpapaligo sa kanila, kapag kinuha ko na nga si Celestine at sinunod ko na nga si Xavier ay grabe na nga ang iyak.
Ka.
Pagkatapos ko nga mapaliguan, nakatulog na nga ang dalawang makulit at yun nga naman si Butchog, hawak-hawak pa nga ang cellphone. Nahapon na naman, nung dumating na nga si Ate Nicole ay nagsimula na nga ako dito sa gawaing bahay.
Ay.
Hinugasan ko nga muna dyan yung mga natirang hugasin sa lababo at nagsaing na nga muna ako bago nga ako magluto. Bali, bumili lang pala ako ng kalahating kilo ng galunggong at adobo nga ang gagawin ko ditong luto. Dito nga lang sana ang gagawin ko ditong luto kaso naisip ko ngang i-adobo na lang dahil may sabaw nga at gusto din ng mga bata.
To.
Gusto ko! Hotdog! Ay!
Call.
S, U, S,
Nung ilagay ko na nga lahat ng isda ay sunod ko namang inilagay ay yung luya, sibuyas, bawang at kamatis. Nilagyan ko na nga rin pala yan ng toyo, suka, paminta, asin, mantika at asukal. Lagay nga rin pala ako dyan ng siling haba at isang basong tubig. Bale, papakuluan nga lang yan hanggang maluto nga ang isda. Tansyameters nga lang talaga ang nilagay ko dyan ng mga sangkap at depende na lang talaga yan sa inyong panglasa. Hindi nyo pa nga nasusubukan ang ganitong luto sa isda ay ito na nga ang sign para gawin nyo nga to sa inyong mga bahay.
Sa.
At hanggang dito na lang muna mga mare for today's video. Para sa updated na buhay namin dito sa probinsya ng Bicol, please like, follow and share. Maraming salamat!